Potato, ready? Kam fulus? 1 riyal? What's up sa inyo, mga tol? Magandang araw sa inyo lahat. Dahil ngayon wala tayong pasok isang linggo, tara, samahan nyo ako. Maghahanap tayo ng mabibilhan ng mga barya na naipon natin. Tara, let's go! Dito sa Saudi, maraming mabibili sa barya-barya. Hindi kagaya sa Pinas, ultimo 10, 20, kakarampot na lang mabibili mo. Dito sa 5 riyal mo, busog ka na. Sigurado yun. Siguradong sigurado. Tara, samahan nyo kami rito. Magcha-chay halib kami rito sa restaurant ng mga Bengali na malapit lang dito sa amin. Walking distance. Tara, pasok tayo at tingnan natin sa loob kung ano mga tinitinda nila bukod sa chai halib. Kung ano yung mga pagkain meron sila. Tara. At dito nga, may nakita kami kagad na halos bagong luto lang na hindi ko siya alam kung anong tawag. Pero yung laman niya, alam ko, yung laman nitong ito tinuturo ko, ano siya, yung patatas. Tapos may mga herbs, herbs, tapos may iba, gulay-gulay at maanghang. Pero masarap siya. Legit yun. Masarap. Ito nga, magagamit na yung mga barya natin dito. Dito sa yung parang patatas ang laman, 1 riyal lang. 1 riyal lang ang isa. Tapos yung iba parang 150 ganyan. Hindi ko natanda yung iba. Masarap siya kasi yung bibili kami nung patatas yung laman. 1 riyal lang isa. Tapos yung chai halib, 1 riyal din. At ayun na nga, nakabili na kami, naka-order na kami. At ito na, hinatid pa talaga dito sa labas. Tumuna kami sa labas kasi hindi naman ganun ka-humid. At eto na, moment of truth. Matitikman na natin kung ano talaga ang lasa nito at saka anong laman nito. Honestly, kung hindi ka sanay kumain nito, maninibago ka kasi kung ano yung laman sa loob. Pero pag once na nasanay ka na, hanap-hanapin na rin eh, lalo pag nagbabakasyon ka sa Pinas. Yung mga ganitong pagkain, yung mga hanap-hanapin. Lalo na kung isa kang OFW galing dito sa Middle East. Ako, aminado ako, lalo pag galing ako bakasyon, namimiss ko ito. At yun lang, mga tol, maraming salamat. Have a good day. Peace.